Imong gisakyan.
Taxi. Ko iya.
Mura bilang nagpambot.
Palyar yan taxi, palyar.
<laughs> Ta-
Tanaw ano, bulubay.
Ah.
Agoy, nikalit man nag-stop. Ko iya, mula sa stop bahunong ko iya, naguwat na basta lagi stop bahunong ko iya naguwat.
Unsa may stop, pre? Stop na, pre. Stop lagi.
Stop bahunong.
Oh, unsa di pa pronounce na?
S T O P.
Stop.
Stop. Bisa mo kutana pa sa mga bata sa tubangan, no?
Oy, stop na siya, pre. Kanang o, himo na nimo a, mo nang stop.
Stop na pre.
Wala na buwang.
Oh.
Stop.
Ako buhatog ha?
Natural kay in English pagbasa ko.
Wala! Sa ato pa katong stop na mo nang wala!
Stop.
Stop.
Ako may gala. Na mo nang ah.
Natural.
Ang stop na imong stop. Sa ato pa katong go, dili na to go.
Unsa dito?
Ga na to.
Ha.
Wala! <laughs> Kiniluyo ni mo, singa na ni.
Nagkanahan.
Oh, baka-baka.
Buko-buko.
<laughs> Kani, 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 kani.
Lubot.
Oh, labat. <laughs> Kani balhibo kani.
Ako ano lang na kanang balbal.
Balbal.
<laughs> Kanang nabitay itlag. <laughs> Kanang murag wati atin. <laughs> Kanahan biya ni moy.
Muna, muna nga tawa mo, unsa mo da? Linga mo kulyat. Ikaw pataga, ako pa nimo.
Takaw lang ang istorya.
Eskwela lang ka, eskwela kay.
Eskwela, eskwela, eskwela.
Ako ko pre, sultihan di ka.
Oh.
Kay dito mo jugos Marika, dugay mo ko dito.
Pila ka katuig sa Amerika?
Dugay lagi.
Pila lagi?
Mga one, two, three, four, mga pabier. Ya, pabier.
Five year.
Five years.
Pabier.
Five years na.
Eskwela lang, eskwela bugo ni bata ay.
Eskwela, eskwela niya, kuya, eskwela.
Dito ko graduate.
Five year.
Makato ka, five year ko pre. Gikas Amerika, dito sa ko kining Japan.
Oh. Japan.
Japan.
Ah, pila sa katuig Japan?
Five year gapon.
Five year gapon.
Ika Japan, dito ko uh, China.
China.
Oo.
Five year Japan ka China.
Sa pagtuon mo na ko, five year ba na ko?
Pila ka tuig China?
Di na five year.
Pila mo na?
Fourth year.
<laughs>
Ah, fourth year.
Oh.
Graduate na ka.
Unya, ka, kamo, nakadto mo.
Uy.
Ikaw dugay ka sa Amerika, may kang mo in English.
Amerika. Uy, magkadto ka Amerika, may kami ng English, ato ka Japan, may kami Napon, ato ka China, may kami ng Sik.
Ay, may pangutanon tika.
Oh, ini kains.
Ate di kakmao ha?
Okay.
Unsa in English ng tubig init?
Thermos.
Termos.
Oh.
Nga termos man?
Sa may so thermos. O, tanawala.
Tubig init.
<laughs> Be.
Anya sa hinapon ng tubig init?
Takore.
Unsa in Insik ka ng tubig init?
<laughs> Binukal.
Binuang mo na nimo.
<laughs> Butan, butan.
Bright, bright, bright.
Saba di ay kami sa tiban may dugay Japan.
Na.
Unsa mo ka oy?
So, bodoy.
Oh.
Nakatumog Japan, pre.
Oh!
Uy.
Wala, mahigala. Nakatumog sa Japan.
Oh.
Dugay.
Ikaw, Bird.
Oh!
Di ka napis Japan.
Unahas Tokyo.
No. Usa may nga na na unas Tokyo.
Kyoto.
Hmm.
Ibali lang Tokyo, Kyoto, subodoy.
Oy, paminaw oy.
Kay Kyoto.
Ang mga sa lugar si Japan, ila ra ng Rambolon.
Bolon.
Unas Tokyo, Kyoto.
Mm.
Inigliko nimo gamay ang sa ng lugar Tukoy.
Tukoy.
Oh.
O mabalik-balik.
Tuyok.
Ah, binuwang na.
Rambolon ra man na nila.
One.
Bodoy.
Yes, bagay.
Ano ito Japan?
Di sa may sinultihan dito sa inyong inyo nimo Tokyo, Tokyo, Toyo.
Dito sa Kyoto, pre, ang sinultihan dito, basta na ito, hinapon na.
Hindi ba noy?
Sa doon na ito hinapon.
Oh, kinsa may la emperor, Hirohito.
Dili ba ka nang sinultihan? Yo, sinultihan.
Basta na ito, ilang bitsin, Ajinomoto.
Di lagi, bitsin mo na.
Basta na ito, kanay mo bok, hinapon na.
Nga naman ako bok.
Dahil kay Koto.
Kada?
Sa ato man oy, basta doon ito, hinapon din na.
Hinapon.
Kanayang na, hinapon din na.
Nga naman.
Makatubang, mura impakto. <laughs> Magtakilid, murag multo. <laughs>
Unsa to?
Mura kag multo.
Igo kas kumo buto.
Ah, hinapon, hinapon.
Ganiha ra kay kada.
Basta na ito.
Pre, kapoy mo.
So ba diay doon ito hinapon.
Hinapon.
Mahigala og doon ako ito hinapon.
Oh.
Be, unsa may hinapon anang gwapo?
Ako to.
Wala!
Ah, unsa man hinapon na ng kanang batig naong nay?
Asiya to.
Unsa hinapon na ng mga putot doy?
Kamoto. <laughs> Sila to.
Kabaho sa na.
Si Goliath mga higala, wa man ni magadto. Sabat lang ka na mo kayo maka magadto.
Ako pre, lang ko mahambog pre. Dugay mo Miss Japan?
Japan.
Oh,
Ihon mo.
Dugay mo?
dugay mi na dito Miss Yokohama, Japan.
Kam Yo, Sabadoy.
Yokohama.
Oh, dugay mi dito.
Yokohama, Japan.
Yokohama.
Boy.
Yokohama.
Oh, baby, ikaw ko na hinapon.
Oh. Oh, hindi ko kamao hinapon pero ang mga sultihan dito sa Yokohama pre, basta dunay san, hinapon na.
San, san, san.
Sabo, dunay sa hinapon sa Badoy. O sa mga pananglitan.
Oh, kisa may nga, kisa may nga nimo.
Gili.
Oh, pag abuti mo Japan, o siya'y tawag sa mga po nimo, kuha na, girisan. Oh.
Girisan.
Oh.
Sa bari butang araman ni Mugsan.
Oh, pareha ko na nang, eh, oh, kinsa may, oh, pareha ko na nang manguyab kag babae, ingnon nimo, I love you very much, Inday.
Basta na san.
Ang hinapon na na, pre, watashi wa anata ga gashimasusan. Mo na siya.
Ah, basta na san.
Isan, ingnon nimo, I miss you so much, Inday.
Sabadoy.
Anatay ni ay taysan.
Lah.
Ah.
Maayong gabi di aday, kung bawasan, nakasabot ka day, wakar na isan,
Ah.
Lah.
mga uno ta day, taksan. <laughs> Basta nulisan, hinapon na.
Butang arang san. Hala.
Basta na san, pre.
O, sama ka eh.
Sa ato pa, be.
Basta na san.
O dunay sa hinapon.
Hinapon.
Be, sa may hinapon na ng bayabas.
Oh, bayabasan.
Ay, basta.
Ama, bayabasan magina.
Basta na san.
<laughs> Basta nulisan, hinapon. Ano sa maisan.
Kaya kanang mais.
San.
Be, sa may hinapon na ng relo.
<laughs> Orasan.
Wala, binisaya.
<laughs> Basta nulisan, hinapon na. Ano sa
Hinapon na, pre.
Sa isa may hinapon na, pre. Plato.
panaksan.
O sa hinapon na ng dagat.
<laughs> Hunasan.
Kanang maligo sa dagat.
<laughs> Lumsan.
Lumsan.
Kanang mga bata magduduas daan.
Aligsan.
Kanang mga asawa nagluib silang bana.
<laughs> Ilisan. Sa mga abaya di mo.
Pero mga bana nagluib silang asawa.
Puspusan. <laughs>
Kanang mga babae dugon.
Ah, gilapsan.
Kanang mga tao hapit na mamatay.
<laughs> Tiwasan.
Ni guman mo tiwas.
Aulimsan.
Nganong imo manglimsan?
Kay katapusan. <laughs>